May matuod-tuod nga paghigugma para sa mga Ilonggo, Congresswoman JamJam Baronda!
Maayong hapon, siyudad sang Iloilo! Maayong hapon, palangga ko nga pumuluyo sang siyudad sang Iloilo. Kaupod sa mga abyan naton sa pagserbisyo, akon abi-abihon ang mga kapitanes, barangay councilors, SK chairman, SK kagawad, ang aton nga mga Gugma Women, ang LGBTQ, ang aton nga mga palangga nga pumuluyo, bata, tigulang, mga abyan ko, friends from media, maayong hapon sa aton tanan. Kaupod sang akon abyan sang una sa Kongreso, Chief of Staff sang isa ka party list, ginhangyo ko nga pagaupdan si Cong Jamjam nga ang pagserbisyo hindi lamang sa bugal ukon luyag naton. Kinahanglan ang pagserbisyo upod ang espiritual nga bagay. Palakpakan naton, kaupod ko sa Kongreso, nagtrabaho sa Senado, libo-libo na nga mga medical assistance ang nabulig kag burial, kag may pila man ka libo nga mga scholarship program. Palakpakan naton, Brother, Big Bro, Pastor Sandy Flores. Akon gid pasalamatan ang akon nga manghod, isa ka outstanding councilor, ginbuhat ninyo number one. Nangin presidente sang bug-os nga Pilipinas sang National Movement of Young Legislators. Ang manghod ko halin sang elementary, presidente sang organization, Student Republic, sang high school, college, kag sang Bar Ops. Palakpakan naton. Siya gid ni subong ang rason nga nakita nyo organize ang pag-organize sang aton nga DOLE TUPAD Orientation. Apang ginakasubo ko, ato siya subong sa Manila, kay mapadulong sa Estados Unidos, kay magaeskwela para pagbalik serbisyo sa inyo, si Lablab Baronda mas equipped sa mga bagay so that she will be able to deliver the best services for every Ilonggo. Palakpakan naton si anay Councilor Lovelove Baronda. Before ko malipat, ang akon nga mga kaupod sa una nga mga SK, kaupod ko man nga mga coordinators, ang akon nga mga volunteers naton sa opisina nga mga staff. Remember, way na na sila job order. But since March, ari sila gyapon kay nagapati sila nga ang programa ni Cong Jamjam para gid sa pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. Ang akong tagipusoon subong nga hapon, puno sang kalipay, puno sang paghigugma. It has been a roller coaster ride the last 10 days. Kay kabalo man kita tanan, kag wala gid kamo kabalo nga ang abyan ko nga kung sa diin the top five world best mayor, gintagaan tsansa sang Quadcom. Kagapon nga adlaw, after long lost 7 years, para iya man iga-share, igapatpat ang iya naeksperyensyahan. Yes, wala gid sang hustisya sang una. But this administration, I am hopeful and I'm praying that we'll be able to recover Iloilo City against the stigma of being called a Shabolized city. Mga palangga ko nga pumuluyo, I know this afternoon is not the opportune time to mention this, but I would like you, everyone, to know that our dear mayor, who loves us so much, nagahatag dungog sa aton syudad sang pila ka tuig nga siya naging mayor, deserves our warm welcome. Ang Ilonggo, mahigugmaon. Ang Ilonggo, mabuligon. Ang Ilonggo, maintindihon. Ang Ilonggo, hindi madumot. Amo na si Cong Jamjam. Subong nga adlaw, this is supposedly the seventh 9,000 biggest TUPAD nga orientation. But kinakasubo ko, siguro 7,300 na lang kita subong. Kay ang 1,700 wala gid ginpirmahan sang iban nato nga kapitan. Pero naintindihan ko gid, naintindihan ko gid kamo because may fear, may kahadlok. Pumuluyo sang syudad, hindi ta ya magtan-aw o magtanim sang sakit sa kabubut-on sa ila. Hindi kamo magkabalaka. Sa 1,700 700 nga wala ginpirmahan ang inyo nga DOLE-TUPAD, we will make sure that our beloved Speaker Martin Romualdez, tagaan na lang kamo ayuda para sa Kapos ang Kita program. Siling ni Cong Jamjam, dapat kuno, kung may problema, indi gid ipagbutang sa tagipusoon. Kay dali gid ang mapatay sila. Kung may problema, kinahanglan lang gid manumdom nga may ara solusyon. Mga palangga ko nga pumuluyo, I hope kamo man, tanan kita may mga challenges sa kabuhi. Tanan kita may ginaagyan. Pero ang importante sa aton, ang maayo nga kabubut-on kag tagipusoon. Kay bisan ano man kabudlay ang pagpangabuhi, kon kita tanan direkta nga nagasalig, indi lamang sa aton nga kaugalingon, but sa mahal nga Makaako, ang problema matagaan gid solusyon. Ikaduha, salamat, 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 PBBM. Salamat, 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 Speaker Martin Romualdez. Kay sa gihapon, subong nga hapon, ginpabatyag sang administrasyon PBBM ang gugma sa pumuluyo sa siyudad sang Iloilo. Maayo ning DOLE-TUPAD kay nakabulig na kita sa komunidad, may kita pa kita. Palakpakan naton ang aton kaugalingon. September 29, ang akon pagpasalamat sa 4,500 Gugma FMR Scholar nga magabaton direktang eskwelahan, tuig-tuig 15,000 hasta sila makagraduate. Kag luyag ko imbitaran ang ila ginikanan along with them para sa 29, kay luyag naton kaupod ang ginikanan sa pagtinguha nga makatapos ang aton mga kabataan. Palangga ko nga pumuluyo sa siyudad sang Iloilo, si Cong Jamjam nagapasalamat gid sa inyo padayon nga pagsalig kag suporta. Kay daw ginadalian nila si Cong Jamjam mag-graduate. May tatlo pa ko ka tuig. Paayuan niyo man ko ay, pag-graduate niyo man ko. Pwede? Kon kamo kay Jamjam, ipadayon ang gugma or abanda atras? Ipadayon Or atras? Ipadayon or atras? With you behind me, I'll make sure na si Cong Jamjam manindugan kag tinguhaan niya makipagbato sang kawsa sang pumuluyo sang siyudad sang Iloilo, bata, tigulang, dalaga, soltero, girl, boy, bakla, tomboy. Abyan niyo si Jamjam Baronda. To all of you, salamat, salamat sa gugma. Ang pagpalangga sang mahal nga Makaako magapabilin sa tagsa-tagsa sa atong puloy-an. Bilang isa ka Ilonggo, simple ang mensahe ni Cong Jamjam. Basta ara si Cong Jamjam, may... Basta ara si Cong Jamjam, magapadayon ang gugma ni Cong Jamjam para sa pumuluyo sa siyudad sang Iloilo. To God be thy glory. Madamo, madamo nga salamat sa aton tanan. May God bless us all. Mabuhay ang gugma. Sulong Iloilo! Sulong Iloilo! Sulong Iloilo! Salamat, salamat. Palangga ko gid kamo tanan.
Madamo gid nga salamat.